Good morning po mga kalaki. Siyempre po ngayon po ay May eighteen. Ayan po mga kalaki, May eighteen na po mga kalaki. At uy, mga kalaki, nakapagpanalo po tayo kagabi po mga kalaki. Ha. Nakapagpanalo po tayo kagabi ng four digit lucky numbers po sa six uh, digit lotto numbers po mga kalaki. Ang dami pong nanalong four digit lucky numbers. eight hundred yata yun o one thousand mga kalaki. Walo po o siyam po ang napanalo natin. Nabigyan po ng mga six digit lucky numbers. Dalawa na lang, oh. Milyonaryo na po sila mga kalaki. Kaya nako po, nakakatawa mga kalaki. Nakatulong po tayo kahit paano, nakabili sila ng mga bigas nila, nakabili sila ng uh, pang-ulam nila sa uh, uh, mga kalaki ngayon pong araw na to. Ano po? Sabi kasi nila, Sir Red, maraming salamat po, pambili na kami ng bigas, maraming pambili na kami ng ganito. Walang anuman po mga kalaki, basta tutok lang po kayo rito mga kalaki. Abangan niyo pa po yung mga lucky numbers na ibibigay ko po araw-araw. Baka sa susunod po mas malaking biyaya na po ang mapasa atin mga kalaki. Kaya sa mga nakatutok na po dyan, gising na po ngayong umaga mga kalaki. Ngayon pong uh, May eighteen mga kalaki, ibibigay ko na po sa inyo mga lucky numbers natin na talaga namang inaabangan po ng ating mga masusugid na mga lucky followers. Kaya kung ready ka na, nakuha ng mga lucky numbers natin, ibibigay ko na po sa iyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Siyempre po ngayong alas singko mga kalaki, gumising ka na dahil maya-maya po magbubukas na po ako ng tindahan dyan. Ayan po mga kalaki. Kasi six o'clock, mga before six, nagbubukas na po talaga ako ng tindahan kasi nagtayo po tayo ng maliit na tindahan kasi hindi ko kaya mag-shoot sa labas ng vlog. Napakainit po ngayong Mayo mga kalaki. Kaya mga alas singko may bumibili na rin, kaya patayo-tayo. Pero ngayon singit-singit muna, magbibigay muna ng mga two digit lucky numbers para po sa inyo. Eto na po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers po. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka namang manalo at maging milyonaryo. Ayan, eto na po ang two digit lucky numbers sa Iloilo, one five. Leyte, seven nine, Samar, sais Gs, Parañaque, thirty thirty-four, Manila, twelve fourteen, Pasig, five six, San Juan, eighteen twenty, Marikina, twenty-five twenty-three, Tabuk, four nineteen, Romblon, six twenty-five, Angono Rizal, twenty-seven twenty-four, Montalban, fourteen Gs, Antipolo, nineteen twenty-three, Taytay Rizal, four five, Cainta Rizal, two three, San Mateo, seven eleven. Isabela, twenty-one twenty-six, Tuguegarao, one twenty-four, Roxas, two twenty-seven, Capiz, thirty-five four, Bohol, thirty-one nine, Bulacan, twenty twenty-eight, Baguio, five thirty, Bicol, seventeen nineteen, Batangas, eighteen twenty, Bataan, twenty-two twenty-six, Bata, Butuan, twenty-four five, Benguet, thirty-one fourteen, Apayao, twenty-five twenty-seven, Zambales, seven nineteen, Palawan, three five, Muntinlupa, one fourteen, Caloocan, thirty-six seven, Marinduque, twenty-three twenty-eight, Mindoro, ayan, Mindoro, twenty-five five, Taguig, two six, Cavite, one diyes, Bacolod, seventeen eleven, Quirino, thirty-three twelve, Tarlac, ten fourteen, Davao, twenty-six ten, Olongapo, thirty-one twelve, Quezon, twenty-four twenty-one, Laguna, eleven fourteen, Aurora, twenty-three twenty-nine, Aklan, one thirty-three, Cebu, seventeen five, Masbate, fifteen twenty-one, Ilocos Norte, six twenty-two, Ilocos Sur, two ten, Nueva Vizcaya, three eighteen, Nueva Ecija, twenty-three fourteen. Ayan mga kalaki, putulin muna natin dyan para sa masusugid natin mga lucky followers na nakatutok po araw-araw po rito sa ating vlog mga kalaki. Dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account natin ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Uh, i-search niyo po Red Parunquin na merong four hundred thousand followers. I-check niyo po yan. Tapos may second account po tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po kaming YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand six hundred, eight hundred followers. sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok, kung saan nagsimula kami ni Lola Carmen na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po bibigyan kita ng mga lucky numbers mo agad-agad po sa messenger nyo mga kalaki. Okay, basta po naka-follow. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan sa loob po ng three months. Kapag sumali ka sa aming private consultation, ako po ang uh, bahala sa mga tatayaan mo sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, at syempre po weteng mga kalaki. Malay mo naman pag sumali ka rito, dito pala ang swerte mo.
Kami pala magpapanalo sa iyo, di ba? Pag na-encode ko ang birth month mo at birth year mga kalaki. Kaya sa mga interesado po dyan na subukan ang mga lucky numbers natin, abay, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya sali na po mga kalaki. At bibigyan ko po ng discount ang una po makakasali ngayon pong araw na to mga kalaki ng May eighteen, may discount po para member ka ng May, June, July, o, di ba? Tatlong buwan kang member, di ba? At araw-araw dito nakakapagpanalo po tayo mga kalaki. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Legit po yan. I-chat nyo po sila, mga nanalo po talaga sila mga kalaki. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers po dito po sa La Union. Ayan, La Union. Uy, eto na po. twenty-seven twenty-two, Pangasinan. four six, Pampanga. fourteen sixteen at Quezon City twenty-nine two. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin ngayon pong umaga. Gising-gising na po mga kalaki at pwede nyo pong irambol ang two digit, three digit at four digit mga kalaki para mabaliktad ba po ang numero. Panalo pa rin po tayo. At dito po tayo mga kalaki ngayon sa shoutout time. Ayan, isa-shoutout po natin mga kalaki sa ayan, mga tindera po mga kalaki ito ng mga pasalubong po sa may ano to? Uh, tindera po kami, Sir Red, ng mga pasalubong sa may San Fabian, Pangasinan. Hello po sa mga taga San Fabian, Pangasinan po dyan, mga nagtitinda po ng mga pasalubong dyan. Shout out, shout out po sa inyo mga kalaki. Maraming salamat po dyan. Okay. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Olongapo. Ayan po sa mga taga Olongapo City. Hello po, shout out po sa inyo. Maraming salamat po lang kila Kuya Reden at kila Kuya Mine. Ano? Kuya na ano? Kuli, Kuya, Kuya Reden at Kuya Tami. Ayan. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood niyo po. Shout out po sa inyo dyan at Olongapo na panalo na kita. three digit, alam ko yan. Good luck mga kalaki. Mananalo tayo ngayon. Gising na, claim it.